Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video nito, pag-uusapan natin ngayon ang mga key factors kung bakit nga ba natalo tayo sa Dominican Republic kanina. Okay? So, yung mga major factors lang yung mga pag-uusapan natin mga bay kung bakit tayo natalo kanina. And uh, number one dyan mga bay, kung bakit tayo natalo sa Dominican Republic eh dahil sa taong to, dahil kay Karl Anthony Towns. So, wala ngang nakapigil kay Karl Anthony Towns mga bay kanina sa game. Hirap na hirap yung mga bigs natin na depensa nitong si Karl Anthony Towns. So, kanina sa larong uh, sa laro kanina laban sa Dominican Republic, umiscore lang naman si Karl Anthony Towns mga bay ng twenty-six points. Okay? And out of those twenty-six points mga bay, karamihan doon is galing sa free throw area. Okay? Actually, nagkaroon lang yata ng five uh, field goal si uh, Karl Anthony Towns, uh, Towns. The rest is uh, puro free throws na yung mga puntos niya. Ibig sabihin doon, isa din doon sa nagpatalo sa atin is yung foul trouble natin kay Karl Anthony Towns. So ilang beses uh, nagpabalik-balik sa free throw area, walang nakapigil kay Karl Anthony Towns mga bay. Okay? Especially nung third quarter, nung uh, bumulusok talaga yung strategy na strategy ng Dominican Republic na puro kay uh, Towns ibigay yung bola at sumalaksak nung binabantayan siya ni E J Edu at ni Japeth Aguilar, kaya sila maagang na foul trouble sa third quarter. So definitely uh, malaking factor si Towns kung bakit tayo natalo dahil walang makapag uh, depensa sa kanya ng maayos, walang makapigil sa kanya, walang makapagdepensa nang hindi siya napa-foul. So luging-lugi tayo kay Karl Anthony Towns. And uh, sa totoo lang, kung wala si Karl Anthony Towns sa Dominican Republic kanina, basically matatalo natin yung Dominican Republic. So napakalaking factor ang naibigay ni Karl Anthony Towns kanina sa Dominican Republic. Okay? Next factor mga bay kung bakit tayo natalo is itong taong to, si Kai Sotto. Okay? So alam naman natin na si Kai Sotto yung isa sa inaasahan nating pantapat sana kay Karl Anthony Towns. Okay? Pero ang nangyari is, hindi simula ng first quarter na pinasok siya, hindi na siya pinasok muli second hanggang fourth quarter ng laro kanina kontra sa Dominican Republic. Okay? So alam naman siguro natin yung dahilan. Okay, kitang-kita kanina nung pinasok siya, binantayan niya si Karl Anthony Towns, iwan na iwan si Kai Sotto. Ang lamya ng galaw niya, hindi niya madepensahan. Uh, and uh, kung siguro naglaro ng matagal si Kai Sotto uh, at nababad siya sa pagdepensa kay uh, Karl Anthony Towns, eh malamang magiging foul trouble din ang aabutin ni Kai Sotto dahil hindi siya makasabay talaga uh, pagdating sa depensa and sa speed ni Karl Anthony Towns, mga bay, ang layo ng diferensya ni Kai Sotto kay Karl Anthony Towns. Imbis na si Kai Sotto yung uh, maging uh, importanteng pyesa natin sa depensa, eh naging liability nga itong si Kai Sotto sa depensa. Kaya hindi na siya ginamit pa ng Gilas bilang pambantay kay Karl Anthony Towns. So makikita ninyo ang, ang pinangbantay kanina kay Karl Anthony Towns, si E J Edu at si Japeth Alagar, uh, Aguilar, which is yung may uh, mabibilis ng mga sentro natin, yung kayang sumabay sa speed ng isang Karl Anthony Towns. And yun yung wala kay Kai Sotto kanina kung bakit hindi na siya uh, pinaglaro pa ni Chot uh, Reyes kanina. Okay? Pangatlo mga bay, kung bakit tayo natalo is dahil naman dito sa taong to, kay Jordan Clarkson. Okay? Si Jordan Clarkson mga bay, kung mapapansin nyo kanina sa kanya, naka, uh, nakasalalay yung gagawing play ng Gilas Pilipinas mga bay kontra sa Dominican Republic. Uh, nasa kanya kung mag-I S O play siya, papasa niya ba, i-involve niya ba yung mga teammates niya. Okay? And si J C din yung may pinakamalaking turnover sa Gilas kanina mga bay. So nagkaroon tayo ng nineteen turnovers mga bay, isa din yan sa malaking factor. And karamihan dyan sa nineteen turnovers na yan, eh galing dito kay Jordan Clarkson. Okay? So, nung nawala si Jordan Clarkson mga bay, okay, ito din yung uh, isa sa mga factor is yung kawalan natin ng second best player mga bay, kung wala si Jordan Clarkson. So, kung mapapansin niyo nung nawala si Jordan Clarkson ng mga last two minutes ng fourth quarter, doon talaga uh, parang na uh, hindi alam ng mga Gilas kung ano yung gagawin. Okay? Nung si Dwight na yung nagdala ng bola, sila uh, Scotty and then wala si J C, hindi nila alam kung sinong titira. Kung mapapansin niyo yung mga last two minute plays nila, uh, puro pasa, dribble, pasa, walang gustong tumira. So hindi nila alam kung sinong titira, kung sinong i-score after kay Jordan Clarkson. So nung nawala si Clarkson, uh, doon talaga uh, pa, nag-iba yung uh, complexion ng laro. Naging one-on-one plays, puro tira ng tres yung nangyari. Okay. So, bal naging baldog yung uh, laruan ng Gilas nung nawala si Jordan Clarkson. Okay? So, ang laki ng uh, factor ng pagkawala ni Jordan Clarkson at yung hindi natin pagkaroon ng second best player. Actually, yung best player, second best player natin kanina is si June Mar Fajardo. Okay? Siya yung uh, second best player natin kanina aside kay uh, Jordan Clarkson. Okay? And then, syempre, yung ibang mga players natin, Jamie Malonzo, C J Perez, at si Rhenz Abando. Okay? Itong tatlong to. And uh, isama natin si E J Edu mga bay at si Japeth Aguilar. Okay? Itong si uh, E J Edu at si Japeth Aguilar mga bay, hindi na sila, hindi sila nakapag-contribute talaga sa puntos. Okay? Maintindihan natin na hindi sila nakapag-contribute sa puntos dahil nakafocus na talaga sila sa pagdepensa kay Karl Anthony Towns. Okay? Pero itong tatlong player na to, si Malonzo, Perez at si uh, Rhenz Abando. Etong si C J Perez mga ba, hindi siya naglaro. Hindi ko alam kung bakit hindi siya ginamit ni Coach Chot Reyes. Pero I think malaki yung maitutulong sana ni C J Perez uh, pagdating sa depensa at hustle plays kung naglaro itong si C J Perez. Ngayon si J, uh, Jamie Malonzo mga bay, malaki yung naging minuto niya pero uh, na ang kasabayan niya kasi sa posisyon niya ay si Jordan Clarkson. And hindi rin nakapagpuntos ng uh, ni isang puntos itong si Jamie Malonzo mga bay. No? Nagkaroon lang siya ng isang three-point attempt kung hindi ako nakakamali sa buong laro. Yun lang. Okay, pagdating sa depensa, hindi rin naging uh, hindi rin naramdaman yung presensya ni Malonzo pagdating sa uh, pagdating sa depensa. So malaking factor yung hindi nila pag-contribute sa puntos. And then si Rhenz Abando, although nagkaroon siya ng isang uh, highlight dunk, uh, medyo mismatch siya. Kitang-kita, sobrang nipis kanina ni Rhenz Abando pagdating sa mga screens. Uh, hirap na hirap si Renz, sobrang uh, mismatch yung uh, kabantayan niya. So kaya siguro hindi na din binabad si Rhenz Abando after ng second quarter. Pero I think sana mas binigyan, binigyan ng chance si Rhenz Abando sa second half. Okay, hindi ko rin alam kung bakit hindi na niya nilaro si Rhenz Abando sa second half. So eto mga players na to, yung uh, kulang pagdating sa pagko-contribute ng puntos sa Gilas Pilipinas. So, uh, although natalo tayo sa Dominican Republic mga bay, five points yung lamang. Maganda naman yung pinakita ng Gilas. And sana magtuloy-tuloy ito kontra sa Angola para mabuhay pa yung chance natin makapasok sa Olympics at sa second round ng World Cup. So, yun lang mga bay. Maraming salamat sa panonood.